Guys, welcome to my channel. So, ayan, good morning. Ang ganda-ganda ng panahon. Marami na ako guys mga bagong halaman. This one. Ayan, hindi ko alam guys kung ano mga pangalan ng mga yan except dito, Malaysian ma'am. So, ito na guys yung tinanggal ko dito oh. Tingnan nyo. 'Di ba ibang-iba talaga siya. Nagkaroon siya ng maraming pink. Akala ko guys, eh, kapag lumaki siya guys, eh, ganito pa rin, pero hindi na talaga. Transformation na talaga siya. Ito guys, bago ito. Ito. Bago ko mga baby, ayan. So, nadadagdagan ng nadadagdagan ang variety ng aking mayana. Iba rin ito guys. Hindi ko alam kung pareha sila, pero hindi talaga kasi maliit lang guys yung ano niya dito. Ito malaki. Yung pink. And this one, parang kauri siya nung ito. Ayan, medyo kalbo na siya guys. Ang daming nanghingi. No, hindi mo naman pwedeng ipagdamot yung mga ganyan. Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Kamantigi ang tawag dito guys. Yung sunflower ko malalaki na. Pero hindi yan guys ang topic natin ngayon, no? So for today's video, ayan, kasi nakarating ako sa isa kong friend. Nainggit ako sa kanya kasi yung kanyang mga rose ay ang dami-dami talagang bulaklak. So, ang sabi niya sa akin, isa daw sa mga secret ay ang pagpapausok daw ng bunot. So, ayan. Gawin natin na siya guys ngayon habang maaga pa. Papausukan natin guys ang ating yan, halaman. So, dito sa bandang gitna para lahat ng halaman ay maka-absorb ng usok. So, ayan. At saka guys, nanood ako doon sa mga vlog ni Don Bustamante. Shout out kay Sir Don Bustamante na mahalaga daw guys, kapag may mga tanim tayo ng halaman, mahalaga na tayo ay nagtatanim ng mga flowering plants. Kasi para guys, pumunta daw yung mga insects. Ayan. Gaya nito mga grandiflora. Kung nakikita nyo guys, may mga ano siya sa loob. Focus natin. Ayan, 'di ba? May mga pollinator siya. Para daw guys, yung ating halaman ay mamunga, yung ating mga gulay-gulay. So kaya pala guys noon, 6 months ko nang hinihintay yung upo ko, hindi pa talaga siya namunga except nung nagtanim ako ng mga flowering plants. Ayan. So ito na guys, umuusok na siya. So para daw sa effective ng pagkakaroon ng flower, ng mga roses, ng mga halaman, ayan.
Kailangan daw guys eh magpausok tayo. Ayan. Nakikita nyo na, 'di ba? Umiikot-ikot ang hangin kaya nandito siya sa gitna. Para lahat guys ng aking mga halaman ay nakaka-absorb ng usok. So isa yan sa mga technique noong unang panahon, no, para mamunga ang mangga, ang santol. Yan yung mga ginagawa ng mga matatanda. So ayan, laging tandaan kapag kayo eh parang sabik sa bulaklak ng inyong mga roses, ng lahat ng mga halaman. So ito lang guys ang gawin nyo. So tingnan natin kung kaya natin siyang bitbitin dito banda. So ayan, ginawa ko na siya guys 3 times. And may mga pagbabagong nangyari. Nagkaroon siya ng maraming talbos. Ayan. Yung mga red na yan. So dati kasi guys, one at a time lang ano, ang pagbubulaklak ng aking roses. Isa lang talaga siya sa isang beses. So gusto ko siyang magkaroon ng maraming roses sabay-sabay, ng mga bulaklak, mag-bloom. So yan ang gagawin natin guys. I-share ko na sa inyo para at least, 'di ba, hindi tayo gamit ng gamit ng mga kung ano-anong fertilizer dyan. So ayan. Oh, ganyan. So gagawa din tayo doon guys. There. Para yung aking mga rose doon eh mausukan. So ito na guys yung mga halaman na itinanim ko nung ano, katanghalian ng gabi, 10 p.m. So may mga pagbabago na siya guys. 23 ng gabi ko to tinanim and look, today is December 30. Focus natin guys, ayan. Meron na siyang yan, talbos. Ito ang pinakaunang nakitaan ko guys ng improvement. Ayan, tumuloy talaga yung talbos niya. So, may mga pink. Kung nakikita nyo, ayan oh. Ayan. Yan, yung mga kulay pink-pink na yan, napatunay na sila eh. Ayan oh. Buhay. Diba? Ilan sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Except dito guys. Kung nakikita nyo, ayan oh. Pupokus natin. Parang patay guys yung dito niya. Tuyo, kulay itim. So, hopefully, mabuhay pa siya. Pero parang hindi talaga siya mabubuhay sa dami ng aking itinanim. Ito guys, mga maliliit lang na rose ito. Ito guys eh, mga American rose. And this one, kulay pink siya guys. Kakatanim ko lang. So, meron na talaga siyang ganyan. Itinanim ko siya noong 27. 3 days pa lang siya guys. Ito yung kasama niya. Hiniwalay ko lang. So, let us observe kung magkakaroon, kung mabubuhay pa talaga sila. So, I think guys, ayan oh, tinulungan ako ng asawa ko sa pagpapausok. I think hindi ko na kailangan magpausok dito sa silong.
Pero gawin ko pa din kaya para may sarili silang ano. So, ayan. So, 4 days ko na siyang, 3 times ko na siyang ginawa pala. Excuse me, pamali-mali. At nakita ko naman guys yung improvement. Talagang nagkaroon talaga ng dahon yung aking ano, mga talbos, aking rose. So, ito guys, eh, siguro na malaking tulong talaga tong usok para magkaroon sila ng dahon. Ano, kasi nabuhay talaga yung mga ano ko, rose ko nung itinanim ko. So, mapapatunayan natin na green thumb ang isang tao kung yung mga mahihirap itanim na mga flowers guys, eh nabubuhay. Ano? So, ayan. Tayo eh, dapat eh, hindi tayo basta-basta umaasa sa mga makabagong teknolohiya ngayon. Ano? Para gumanda yung ating mga rose, yung ating mga halaman, mga flowering plants. So, ayan. Paminsan-minsan eh, yung mga sinaunang ways ng mga matatanda eh, i-adapt din natin. Ano? Kapag may hangin guys, no, mabilis maka-generate ng, tama na yan ama. Sobrang usok na. Ayan, dinagdagan niya na dinagdagan guys. Oh, tingnan. Ah, yan, ganyan. Minsan lang namin yung gawin. So, umuusok na siya guys. Wala namang masama kung susubukan natin ang mga ganitong bagay. So, dati kasi guys, may tinda kaming mga gasolina dito. Kaya, never talaga ako nagpapausok kasi baka masunog yung bahay namin. Ayan, dumabdab na. Tingnan natin dito guys sa taas. So, ayan. Yan, nakikita nyo ba guys? Ayan, ang usok. Na-absorb na nila. So, tingin ko guys, isa ito sa malaking bagay, no, yung pagpapausok ng bunot. Kaya sila eh, tuluyang nabuhay. Medyo sikip na yung garden ko guys. Ang dami-dami ko ng mga halaman dito. Oh, pati yung asawa ko masipag magdala ng halaman eh. Ayan. Ayan na yung usok. So, bihira namin tong gawin. May mga sinampay kasi dito yung mga kapitbahay namin. Baka mamaya eh, mag-away-away kami dahil lang sa usok na yan. Ano? Saka ito pala guys, no, yung mga grandiflora. Sabi ni Don Bustamante eh, gusto nila yung direct sila sa init. Ayan, sila ay mga semi-succulents na nakakapag-absorb sila ng water. Kaya dito ko na sila lahat guys nilagay sa isang pwesto para sama-sama sila dyan. Kasi dito guys, matapang ang init dito. At tingnan nyo naman guys, oh. Diba?
Ito lang talaga ang gustong-gusto kong dumami kasi napakadamot magbulaklak. Ayan. So, maraming marami na talaga akong mga halaman dito, guys. Ayan. So, natutunan kong magpausok gamit ang bunot, ang mga dahon. Ayan, oh. Sa mga susunod na araw, guys, eh, napapag-isipan ko na kung paano ko to aayusin pa lalo ang aking mga halaman na ito. Kasi, gaya ng mga rose, kapag nabuhay talaga yon, saan ko yun ilalagay, di ba? Ayan. So, if you haven't subscribed my video yet, please subscribe, like, and share. So, ayan, oh. Obligado kami, guys, magsahod ng ulan para may pang dilig. So, bye-bye!